Ang conventional fire alarm system ay may end of line na resistor. So, ang value ng resistor ay depende sa brand or model ng fire alarm panel. So, tandaan natin, ang end of line na resistor, kapag nag-connect na tayo ng device, doon natin ilagay sa dulo or sa last na device. Ang function niyan ay uh, supervisory. Nag-monitor niyan sa uh, open loop. Halimbawa, kapag may tinanggal na device sa gitna, mag-reflect dito sa panel na zone fault. Yan ang gamit ng mga uh, resistor na yan. So, tandaan natin, kapag kinuha na natin diyan, kung saan natin kinuha yung resistor, doon natin din ilagay. So, hindi pwedeng sa N A C one natin kinuha, tapos sa end of line dito natin ilagay sa zone. Kasi na hindi lahat ng panel ay magkapareho yung uh, value ng resistor. Okay?